Isang magandang umaga po sa inyo lahat. Ngayong umaga dito tayo sa tabing dagat para tumambay at para na rin magantay ng matabi na galing sa laot. At yung iba po ngani taga rin sa amin nandito na sa kubo at nag-aantay. At maya-maya po lamang ay may isang nang bangkang papatabi at yung iba po ngani dyan ay nandun na at nag-aantabay. Dini po sa amin ay uso ang bigayan, pero pag walang huli ay pasensya na at sa sunod na lamang. At yung iba po talagang natabi din ay tamang pang-ulam lang talagang huli. Pero naganon pa yun ay sa sunod na lamang taabi dyan pag marami-rami ko ng huli. Dini po sa amin ay huwag ka agad matabi ng maaga. Pagkat po yung mga Coast Guard din ay madilim-dilim pa ay nandini na. Hayag pa lang po man din ang tanaw sa laot ay alam na kung sino yung nasa bangka.
May larga vista po man din ang mata.
<laughs> Dini po sa amin ay uso ang bayanihan. Atingnan muna yung bangka mo kung maraming isdang laman. Ay na naman yung mga tao po man din nagadumugan. Sila pa ang kataas niyan basta may mahawakan. Pero kung ikaw ay madamot, hindi ka man lang marunong magpadampot. Kahit pa marami mong huling isda, magtiis kang magbara kahit ikaw ay kandakutot. Masarap talagang tumambay sa dagat tuwing umaga. Hindi lang makakalanghap ka ng sariwang hangin, kundi nakaka-refresh din ng utak ang magandang tanawin. At dito ngani sa bandang kaliwa ko ay marami nang naliligo dahil pag ganitong umaga, ang tubig dagat ay hindi man kalamigan, kundi maligamgam. At dito sa may bandang gilid ay may naghahapin din naman at baka makahuli man lang kahit pang-ulam. At so hanggang dito na lang po muna ang aking vlog. Salamat po sa panonood. Hanggang sa muli.